Napakalayo ng lakas ni Yang Qianbek kay Seolhwi. Wala pa siya sa kalahati ng lakas ng taong ito. Biglang naglaho ang kumpiyansa sa mukha niya nang makita ang stats nito. Biglang nilamon ng matinding kaba at agam-agam ang ating bida. Kini-question niya ngayon ang kanyang sarili kung makakaya niya bang talunin ang target niya ngayon. Bigla namang may lumabas na system window na pinapaalalahanan siya sa mga dapat niyang gawin. Kailangan niyang itumba si Yang Qianbek, ang pinuno ng Blue Dragon School. Hindi siya dapat makakuha ng atensyon sa iba habang nakikipaglaban dito dahil kung siya ay lilikha ng matinding ingay ay maaalerto ang ibang warriors kaya't hindi siya maaaring gumamit ng mga skill na sobrang lakas ng pinsala. Kailangan niyang matapos ang labang ito dahil kung hindi ay madidagdagan pa ang makakalaban niya. Nagbigay din ng system ng warnings at sinabi nitong kailangang mag-survive ng kanyang mga subordinate hanggang sa matalo niya si Yang Qianbek. Kung may makakakitang ibang tao sa laban nila ay sasablay ang kanilang misyon. Meron na lang siyang 200 segundong nalalabi. Lumabas na ang window system na golden opportunity at pinapapili na siya ng kanyang nais gawing atake. Pinag-isipang mabuti ng ating bida ang kanyang susunod na hakbang. Gayunpaman ay nahihirapan siyang magdesisyon. Wala siyang sapat na fighting power para sagupain ito ng harapan. Isa lang ang nakikita niyang paraan pero napaka-risky nito. Ito ay ang paggamit ng AI, tanging ito lang ang kayang baliktarin ang sitwasyon ngayon. Gayunpaman ay nagdadalawang isip din siya sa paggamit nito. Lalo na't nakita niya itong walang nagawa sa malalakas na kalaban. Bukod pa doon ay hindi niya alam kung susundin ba nito ang gusto niyang mangyari. Napagtanto na niya na walang ibang dapat lumaban dito kundi ang sarili niya. Kahit ano pang mangyari ay sila pa rin ang dapat magtuos sa huli. Pinili na niyang gumamit ng martial arts at ang kanyang napili ay ang Ilwanzo School. Kung gagamit siya ng madaming chi ay siguradong masisira ang gusaling ito at maaalarma lahat ng kasamahan ni Yang Qianbek. Kaya naman gumamit lang siya ng medyo simpleng pag-atake at tignan kung anong magiging reaksyon ng kalaban niya. Tumalon na siya mula sa kisame pasugod kay Yang Qianbek. Gamit ang kanyang sandata ay balak niya itong tapusin sa isang pag-atake lamang. Ngunit hindi naging successful ang ginawa niyang pag-atake dito dahil bago pa man siya makatama ay napansin na siya ni Yang Qianbek at nagawa nitong iiwas ang ulo niya sa pag-atake ng ating bida. Nagawa siyang patamaan ni Seolhwi pero hindi siya napuruhan. Gayunpaman ay nangalahati na ang stats nito dahil sa natamo niyang pinsala.
Tinarget ni Seolhwi ang leeg nito pero sadyang mabilis ang reflexes ni Yang Qianbek. Hindi ito inaasahan ng ating bida, sayang tuloy at hindi niya natapos ito sa isang atake lamang. Pero mukhang okay na rin ito para sa ating bida dahil malaki ang binaba ng fighting power nito. Ang hula niya ay sugatan nito internally dahil sa pagpapalit nito ng chi ng biglaan. Kung seswertihin pa siya ay baka nagkaroon pa ng chi disorder si Yang Qianbek. Bigla namang lumabas ang system window. Golden opportunity, mukhang tama nga ng hula si Seolhwi at may chi disorder na nga si Yang Qianbek. Nagpapanggap lang itong kaya niya pang depensahan ang sarili niya pero ang totoo ay nagwawala na ang kanyang chi sa loob ng kanyang katawan. Tumaas na ang tiensa ni Seolhwi dahil dito. Muli niyang ginamit ang kanyang Ilwanzo School at madali niya lang napatamaan ang sugatang kalaban niya. Nasaksak niya ito sa kaliwang balikat at napaubo ito ng may kasamang dugo. Kumpirmado na nga at meron nga itong internal bleeding. Kung may pagpapatuloy lang ng ating bida ang ginagawa niyang pressure ay tiyak na ang panalo niya. Gayunpaman, hindi basta papatalo itong kaharap niya. Nagpakawala ng matitinding pag-atake si Yang Qianbek di alintana ang kanyang iniinda. Nagawa naman itong salagin ni Seolhwi pero naputol ang combo niya dahil dito. Napabilib si Seolhwi sa teknik ni Yang Qianbek. Napakatalas at refined ng atake nito na talaga namang kahanga-hanga at napakaganda. Tila ito sumasayaw gamit ang kanyang espada. Ito ang tanyag na swordsmanship ng mga tiga Mount Huasek. Tinanong ni Yang Qianbek si Seolhwi kung sinong ito at kung sino ang nagpadala rito. 108 segundo na lang ang nalalabi. Nanatiling tahimik si Seolhwi kahit pa inaasar na siya ni Yang Qianbek. At dahil mukhang wala naman itong makukuhang impormasyon ay nagsimula na lang ulit siyang umatake. Muling nag-cruise ng landas ang mga espada nila. Unti-unti nang nakaka-adopt si Yang Qianbek sa sitwasyon niya at hindi ito maganda para sa ating bida, naging agresibo pa ang mga pag-atake nito na siya namang dahilan para mapa-atres ang ating bida. Patuloy siyang nagsasayang ng oras dahil dito. Meron na lang siyang 79 na segundo para matalo si Yang Qianbek pero dahil naging aktibo ito sa pag-atake ay di niya magawang maka-counter-attack. Kung iyong pagmamasdan ay tila napaka-flashy ng mga pag-atake ni Yang Qianbek pero ang bawat atake niya ay napakaganda ng mga posisyon at halatang kalkulado. Magaling din itong gumawa ng paraan para hindi maputol ang combo niya kahit na may iniinda ito. Nasa 4 na milyon na lang ang buhay ni Yang Qianbek, patuloy niyang tinatanong si Seolhwi kung sino ba ito at kung sino ang nagpadala sa kanya para tapusin siya. Nanatili namang tahimik ang ating bida na siyang lalong nagpagalit sa leader ng Blue Dragon School. Wala nang isang minuto ang nalalabing oras ni Seolhwi. Pero wala pa rin siyang makitang puwang para makabawi ng atake. Hindi siya pwedeng magpadalos-dalos at hindi niya rin pwedeng magamit ang ibang mga skill niya.
Medyo naasar na ang ating bida sa dami ng restriction sa kanya. Dahil dito napagpayahan niyang isugal ang buhay niya dahil mukhang ito lang ang natatanging paraan para matalo na niya si Yang Qianbek. Tumayo lang siya sa harapan ng kalaban niya at hinamon ito. Ginawa niya ito para ma-provoke si Yang Qianbek at umatake. Hinihintay niyang lumabas ang window system para ma-counter niya si Yang Qianbek. Handa siyang ipagpalit ang health points niya kapalit ng tsansang makakounter sa kalabang ito. Lalo namang na-bar trip si Yang Qianbek sa kayabangang pinapakita ni Seolhwi. At dumating na nga ang inaasahan ng ating bida. Lumabas na ang system window na nagsasabing nakita ni Yang Qianbek ang kahinaan niya. Lumabas na ang kanyang pagpipiliin at agad niyang piniling mag-counter-attack. Sinabayan niya ito pero tanging siya lang ang nabawasan. Sa sobrang bilis ng mga atake ni Yang Qianbek ay di na niya nagawang mag-counter-attack. Mukhang kailangan niya ng matinding focus para maisagawa ang plano niya. Muli siyang nagbigay ng opening na siyang di pinalagpas ni Yang Qianbek. Umatake na ito kaagad at sinabayan din ito ng ating bida. Sa kanilang sagupaan ay muling napatalsik si Seolhwi. Halos wala nang narita sa kanyang health points. 100,000 na lang ang natitira dito. Siguradong isang atake na lang ay katapusan na niya. Naasar man siya sa kanyang kabiguan ay nagpapasalamat pa rin siya dahil mukhang nababasa na niya ang pattern ng atake ng kalaban niya. Nagtataka naman si Yang Qianbek kung bakit ganito ang inaasal ng kalaban niya. Sinayang nito ang malaking lamang niya kanina. 14 na segundo na lang ang nalalabi. Ito na ang huling pagkakataon ni Seolhwi. Alam niyang walang lugar sa pagkakamali ngayon dahil ito na ang huling tiyansa niya. Muli siyang nagbigay ng opening at pinaunlakan si Yang Qianbek na maunang umatake. Labis itong kinagalit ng kalaban niya. Hindi nito maintindihan kung saan humuhugot ng lakas ng loob ang ating bida gayong nasa bingit na ito ng kamatayan. Ibinuhos na ni Yang Qianbek ang lakas niya sa atakeng ito. Tila siya nagkaroon ng aura na gawa sa cherry blossoms at naipon ito sa kanyang espada. Nagpaalam na siya sa kalaban niya at sinabing magkita na lang sila sa impyerno nito. Ito naman ang inaantay na pagkakataon ni Seolhwi. Alam niyang last hit na ito ni Yang Qianbek at siguradong magkakaroon ito ng opening kahit bahagya dahil sa bugso ng damdamin nito. Sadya niyang ipinain ang kanyang leeg para ito ang atakihin ni Yang Qianbek. Pero bago pa man lumipad ang ulo niya ay nagawa niyang makaiwas sa atake ni Yang Qianbek. Binitawan niya ang kanyang espada at sa mas malapit na distansya ay mas nakalalamang na siya. Inilapat niya ang palad niya sa dibdib ng kalaban. Wind God Palm Strike, ang teknik na ito ay nagdudulot ng pagsabog sa loob ng dibdib ng kalaban. Malakas ang teknik na ito at hindi na niya kailangan pang mag-isip kung gagawa ba ito ng ingay dahil purong internal damage lang ang ginagawa nito. Ito ang unang beses niyang gamitin ito kaya't masaya ang ating bida dahil nagtagumpay ang kanyang plano.
Tuluyan na niyang nag-api si Yang Chienbek at successful niyang natapos ang misyon sa tamang oras. Ngayon ay makakahinga na siya ng maluwag, nagdatingan na rin ang kanyang mga kasamahan. Agad siyang kinamusta ng mga ito, nag-aalala sila dahil duguan ang kanilang captain pero sinabi naman ni Seolhwi na okay na siya at mas importanteng makaalis sila kaagad sa lugar na ito. Bago pa sila maabyute ng kanilang mga kalaban o kasamahan ni Yang Chienbek. Sa kasamaang palad ay mukhang hindi na nila magagawa pang tumakas. May biglang lumabas na window system na nagsasabing nasa delikadong sitwasyon sila ngayon. Meron na naman siyang panibagong misyon. Habang nag-uusap ang grupo ay biglang may tinig na tumawag mula sa labas. Tinatanong nito kung meron bang tao sa loob ng bahay. Alam ng mga taong ito na merong tao sa loob kaya't pilit nilang pinapalabas ito. Sinabihan niya rin ang mga ito na napapalibutan na nila ang buong lugar kaya't wag na nilang isiping pang makatakas. Hindi naman makapaniwala ang ating bida na nangyayari sa kanila ito ngayon gayong natapos naman niya ang misyon. Tinanong na siya ni Yorem kung anong dapat nilang gawin. Kaya naman sinabi niya na wala silang ibang pagpipiliin kundi lumabas. Nagpakita na sila sa mga taong tumutudya sa kanila. Bulong-bulungan naman sa mga ito kung paano sila napasok ng mga assassins. Nais din nilang malaman kung anong nangyari sa kanilang leader na nasa loob ng gusaling ito. Sa kanilang paglabas ay meron silang di inaasahang nakita. Si Chien Jiang-sang ang bodyguard ni Manjung Jium na sinasabing mula sa Crimson Palace pero ang totoo ay mula talaga siya sa lupon ni Naguisama at ikatlo siya sa malalakas sa The Great Imperial Pavilion. Isa siyang Supreme Master na maghalos tig 5 milyong health at chi points at meron itong 7 milyong puntos na fighting power. Mas malakas ito ng bahagya sa ating bida. Hindi makapaniwala sina Seolhwi pero mukhang tuluyan na silang nahulog sa patibong ni Guisama. Sa di kalayuan ay meron pang isang lalaki na lumabas, na siyang mas lalong ikinagulat ni Seolhwi. Gumyong Lee, nasa 5 milyong points lang din ang health at chi nito pero meron itong fighting power na sinlakas ng kay Yang Chienbek. Bukod pa doon ay disipolo ito ni Jang Myeonggo ang elder na kasabwat ni Guisama. Mukhang planado nga ni Guisama ang lahat ng ito mula sa pagbawas ng kanilang kita hanggang sa mga nangyari ngayon.